Pambatang Bible Stories. Naligtas sa Baha. Gabi na. Mahimbing na natutulog ang buong bayan, maliban sa pulis na nagbabantay mag-isa sa istasyon. Walang sino mang naghinala na may paparating na panganib. Walang senyales ng kapahamakan. Bahagyang tumaas ang tubig sa ilog. Pero madalas naman itong bumaba at tumaas ng hindi napapansin. Tahimik ang gabi. Ulan lang sa bubong at daan ang maririnig. Biglang tumunog ang telepono sa istasyon ng pulis. Isang babala sa baha ang natanggap niya. Maraming tubig ang paparating. Abutin kayo sa loob ng tatlumpung minuto. Ilikas ang mga nasa mabababang lugar. Pinatunog ng pulis ang alarma at agad nagising ang buong bayan. Mabilis na ginising at inilikas ng mga pulis at bombero ang mga tao sa mabababang lugar. Ang iba, na bagong giising pa lang, ay ayaw umalis sa gitna ng malakas na ulan. Ngunit pinilit silang ilikas. Ilang minuto na lang bago dumating ang baha. At dumating nga ito, isang malaking alon ng tubig na puno ng sirang bahay at natumbang puno. Sa ibabaw ng rumaragasang tubig, may mga upuan, piyano at maging mga sasakyan. Tinamaan ng baha ang tulay at tinangay ito na parang laruan. Umaapaw ang tubig sa pampang at nilaamon ng mabababang lupa. Daan-daang tao ang nakatayo sa mataas na lugar, pinagmamasdan ang delubyo. Lubos silang nagpapasalamat na walang naiwan sa mga winasak na bahay. O wala nga kaya? Tingnan nyo! May ilaw sa malayo. Parang may tao, sigaw ng isang lalaki. Napagtanto nilang bahay iyon ni Ginang Smith at may apat siyang maliliit na anak. Bigyan niyo ako ng lubid! Susubukan kong lumangoy papunta roon. Ilang tao na ang sumubok, pero tinangay lang sila ng malakas na agos. Samantala, si Ginang Smith at ang kanyang mga anak ay nakikipaglaban para mabuhay. Nagising siya na lumulubog sa tubig, kaya agad niyang isinampa ang mga anak sa ibabaw ng aparador. Dala ang ilang mga gamit, sumampa rin si Ginang Smith sa aparador. Nanalangin siya sa Diyos na iligtas sila, o kung hindi, ay mawala silang magkakasama. Mabilis na tumataas ang tubig. Gumamit siya ng ilang bagay upang butasin ang kisame. Isa-isa niyang iniakyat ang kanyang mga anak sa ibabaw ng kisame ng bahay. Pagkatapos, sinimulan niya ring gumawa ng butas sa bubong. Nagbukang liwayway na. Mula sa malayo, nakita ng mga tao ang ginagawang pagsagip ng ina. Isang matapang na lalaki ang muling lumangoy, dala ang tali. Sa wakas, nakarating siya. Sumunod din ang mga karagdagang rescuer upang tumulong. Isa-isang iniligtas ang mga bata mula sa nalubog na bahay. Inilagay ang mga bata sa ligtas na bahagi ng lupa habang pumapalakpak ang mga tao. Si Ginang Smith, ang huling naiwan, ay bumaba sa hagdan at tinulungan ng rescuer. Ligtas na silang lahat. Nagyakapan ng mag-iina habang nagpaulan ng palakpak ang mga tao. Isang matatag at mapagmahal na ina ang hindi sumuko kahit sa gitna ng panganib. Sa buhay, ang pananampalataya at tapang ay maaaring magligtas sa atin mula sa anumang bagyo.